Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bale yung ginawa lang natin dito, so nag-flooring tayo rito ng ating ano, ayan. So yung uh, sa step dito sa kabilang uh, side. So kanina isa binakala natin, then uh, binuhusan na rin natin ngayong araw. Okay, so okay na. Then uh, starting na rin tayo ng uh, plastering. So naggawa tayo kanina ng uh, bistayan dito. Then uh, nagpasaligsig na tayo rito para bukas ulit sa pagpapalitada. Okay. So dito naman, uh, bali kanina isa nagpalitada na tayo, plastering. Ayan, so ito na yung palitadahan natin kanina mga master. So simula rito hanggang dun. So almost uh, nakakalahati rin tayo. And then uh, by tomorrow, so dun naman tayo mag-move. Okay. So isang block na ulit. Then uh, kanina, so nililayout na ni Foreman dito yung para sa ating uh, stepping stone. Ayan. So nilayout na niya rito. So binatakan na niya ng uh, tansi. Ayan mga master. So may mga tansi na yan mga master. Ayan. So ito na yung susundan natin na nga para sa layout. Then uh, yung mga stepping stone natin, so bali ang magiging style niyan, so dala-dalawa. Ayan, isa rito, isa rito. So kada isang uh, side, so dala-dalawa yung apa niya. So meron tayong mga clearance dyan mga master. So yung mga bakante natin dito, so yung gagawin na lang dito sa tataniman na lang po natin siya ng uh, progress, yung uh, damo po mga master. Okay. So lahat ng mga master, isa meron tayong stepping stone dito sa side, papunta rito, then papunta rin dito. So yung uh, flooring lang nandito mga master, yung uh, mismong harapan. So sa side dito, isa stepping stone din yan. Okay. So bale yun lang, uh, bale update ko lang kayo. So salamat po.